Hi guys, magluto ako ng alugbati. Yan mo, lalaki ng dahon. Ginupit-gupit ko lang to. Kasi ang lalaki, ang lalapad ba. Igisa ko lang siya, tapos lagyan ng hipon. Ayan, lagay ko na yung hipon. Ay, hipon. Lagay ko na yung bawang, igisa ko na siya. Mainit na yung mantika. Ayan. Igisa ko lang siya, walang sabaw. Actually, pinaluto lang ito ng kasama ko. Pinaluto niya kasi wala siyang time magluto. Siya bumili. Ganun lang yung buhay. Pwede na yan. Sabay-sabay na kayong maluto. Yung kasama ko nagluto ng kaning puti. Ako naman ito. Ay, ulam namin ngayong gabi. Maingay yung exhaust, sobrang ingay. Lakasan ko nga yung apoy. Andyan lang yung sa gilid-gilid para maluto. At ano oras na? 8:30 na dito. Ayan yung oras. 8:30 Kuwait time. Ito yung kusina namin. Ayan. Lutuin ko muna yung rekado. Halo-haloin ko muna. 145 minutes na. Lagyan kong toyo. Ang hirap pag naghawak ka ng <laughs> cellphone. Dali lang, pause ko muna. Lagay ko na yung hipon ko. Ayan. Gisa-gisa muna natin konti ang hipon. Hiwa-hiwa ko lang yung hipon, malalaki. Ito yung pagluto ng kasama ko ng puting kanin. May dahon ng laurel. At hel. Ayan, hel. Ano guys, luto ng aking hipon. Saglit naman maluto yung hipon eh. Lagay ko na tong ano na to, alugbati. Ang dami oh. Lagay natin sa baba. Nagtutubig naman tong alugbati. Ganyan lang siya, tuyo. Ginisa lang siya. Liliit pa yung alugbati na yan mamaya.
Takpan ko muna. Ito na guys, oh, ang aking alugbati. Oh, 'di ba? Nagtubig lang siya. Nagtutubig yan eh, yung alugbati na yan. Nagtutubig lang yan ng kusa. Sa amin dati sa probinsya, inaano ko muna yun sa kawali, nilalagay ko muna sa kawali. Tapos parang niluluto ko muna yung dahon. Ngayon, diniretso ko na ng gisa. Parang tubig niya dyan, no? Kuwait naman to, <laughs> hindi naman to Pinas. <laughs> Tingnan natin kung ano, kung masarap din yung alugbati dito sa Kuwait. Ngayon pa lang kami nakaluto ng alugbati dito. Sa ilang years ko dito, 7 years na ko dito, 7 years. Ngayon pa lang nakaluto ng alugbati. 4 minutes na ang video ko. Mahaba na to. Tikman ko muna ha. Masarap na siya. Actually, kulang asin. Konti. Manamis-namis kasi nilagyan ko ng ano, ng oyster sauce. Ang sabi kasi, ay, oyster sauce, yung dog food pala. Sabi ng kasama ko, lagyan ng dog food. Kung ano yung sabi niya, di sinusunod ko lang naman. Pahinaan ko lang muna yung apoy para hindi maano yung tubig niya. At takpan na. Luto na yan mamaya after, ano oras na? 8:40 na. 10 minutes na siyang ano, niluluto. Mahina lang yung apoy. Balikan natin guys ang luto ko. After 5 minutes. Ayan, ito na siya. O, diba? Lumiit na yung mga alugbati na kaninang lalaki. Luto na to siguro. Tikman natin. Tikman natin ulit. Kasi tikim ako eh. Masarap siya ha. Masarap siya guys. Ganito lang siya. Ginisa ko lang siya sa hipon. Tingnan mo, nagkatubig siya. Ang daming tubig oh. Pwede na siya makain. Patayin ko na yung kanin namin. Luto na rin. After 15 minutes na yan. Init. So, patayin ko na tong aking niluluto at ang aking video. Bye-bye! Thank you for watching.